What's up mga master? Welcome to channel natin, Joe Motology. Sa vlog na ito ay pag-uusapan natin ang proseso ng pag-transfer ng rehistro sa mga motor ngayong twenty twenty-four. Sa case ko ay due for renewal na ang motor. Plus kailangan ko din mag-transfer ng ownership under my name. So dalawang proseso ang gagawin natin, renewal at saka transfer. So kung ganito din ang sa iyo, this video is for you. Roll intro! Ang motor ko nga pala ay Yamaha X S R one five five at nabili ko po ito second hand last twenty twenty-three. And this motorcycle is due for renewal this May twenty twenty-four. At kailangan din nating ilipat ang rehistro under my name. So ang gagawin po natin ay kailangan muna nating ilipat ang rehistro at saka bago natin siya i-renew. So madali na lang ang proseso actually, kayang-kaya nyo na itong tapusin one or two days, depende sa inyo ano. So ito yung mga katanungan na kailangan nating sagutin sa vlog na ito. Unang tanong, ano-ano ang mga kailangan na requirements para sa pag-renew at pag-transfer ng rehistro? Pangalawa, ano ang proseso para ma-transfer at ma-renew ito? Pangatlo, magkano lahat ang magagastos para sa renew at saka transfer of ownership? May apat na requirements lang naman tayo bago tayo mag-proceed sa transfer of ownership at saka sa renewal. Una ay original O R at C R. Pangalawa ay deed of sale na may notaryo sa attorney. Pangatlo ay photocopies ng valid I D sa dating owner at saka ikaw na bumili. Of course, dapat may tatlong pirma yan sa gilid. Pang-apat, para sa renewal ay kailangan merong emission certificate. Tanong, paano kung nabili mong second hand na motor ay galing sa ibang region? Or for example, nabili kong motor ay galing sa N C R tapos ang lugar ko ay dito sa Davao sa Region eleven. So dito papasok yung panglimang requirements at ito ang confirmation request. Kailangan mong kunin ito sa L T O bago i-process ang ownership. Dito kailangan mong hintayin ang text from L T O, usually three days, bago mo ito makuha ang confirmation request at makaproceed sa transfer of ownership. Pero kung ang motor mo lang naman ay nabili mo sa same region ay di na natin ito kailangan. Yung apat na requirements lang need natin sa renewal at saka sa transfer of ownership. So ngayon, nasagot na natin yung unang tanong. Proceed tayo sa pangalawang tanong, ang proseso ng pag-transfer at renew. Madali na lang ang proseso sa pag-transfer ng rehistro at saka renewal. Kailangan mo munang pumunta sa L T O sa registration section para i-present ang mga requirements subject for transfer at renewal. At doon ay bibigyan kayo ng slip kung saan nakacheck ang mga kakailanganin mo na forms before ka magbayad sa kanila. At eto ang itsura ng slip.
Una, since subject for renewal ang motor, ay pumunta muna ako sa emission center para magpa-emission test. Dito ay nagbayad tayo ng six hundred pesos para sa certificate. Pangalawa, kailangan mo munang kumuha ng C T P L insurance para sa motor mo. At stencil na din kasi ilalagay ito sa form para sa H P G requirement. Ang nabayaran ko nga pala dito ay five hundred sixty pesos para sa insurance at twenty pesos para sa stencil fee. So five eighty ang nagastos ko dito. Pagkatapos ay proceed kayo sa H P G for H P G clearance. Dito kailangan mong i-present ang original O R at saka C R, deed of sale with notary, at saka valid I Ds ng dating may-ari at saka valid I Ds mo rin. Pero dapat may tatlong pirma ito sa gilid. Dito ay bibigyan ka ng form subject for macro etching examination request or M E E R. At kailangan mong i-fill up kasi ito ang kakailanganin mo sa P N P Forensic Unit pagkatapos mo sa Land Bank. At ito yung itsura niya. Pagkatapos mo mag-fill up ay bibigyan ka na nila ng order of payment amounting to six hundred fifty pesos at kailangan mong bayaran ito sa Land Bank. So wala muna akong binayaran dito sa H P G. Pang-apat, proceed po tayo sa Land Bank at doon ay magbabayad tayo ng six hundred fifty pesos. Take note po na until three P M lang ang transaksyon ni Land Bank. Pagkatapos mo magbayad ay photocopy mo yung payment slip at saka yung special bank receipt sa P N P kasi kailangan yun ni H P G. Pagkatapos ay diretso tayo sa P N P Forensic Unit. Panglima, dito sa P N P Forensic Unit ay kailangan mong i-present lahat ng requirements at i-inspect ng P N P ang motor mo kasama ang stencil. Madali lang ang process dito. Dito may binayaran ako na one hundred pesos lamang para sa macro etching certificate. Kulay pink at green po yan, kasama ang stencil at kailangan mong isubmit ang original sa H P G. So balik tayo sa H P G. Dito kailangan mong i-photocopy lahat ng requirements, deed of sale, original O R C R, valid I Ds, payment slip galing sa Land Bank at saka yung original form na galing sa P N P Forensic Unit. Dito ay bibigyan kayo ni H P G ng form, Motor Vehicle Clearance Application Form, at kailangan mo itong i-fill up. Pagkatapos mo mag-fill up ay stencil nila ang, ulit ang motor mo para ilagay doon sa form. Dito ay may binayaran tayong two hundred pesos kasama ng stencil at binigyan tayo ng P N P Motor Vehicle Clearance Certificate. At kailangan mo itong i-photocopy kasi kailangan ito ni L T O. Pagkatapos ay proceed na tayo sa L T O. From L T O, punta ka sa registration section para i-present ang lahat ng requirements subject for transfer at renewal, kasama na dito yung emission certificate. Hintay ka lang ng mga ilang minutes para tawagin ang name mo sa cashier. Dito ay magbabayad ka ng three hundred twelve pesos para sa renewal at transfer. Pagkatapos, hintay ka ng mga ilang minutes sa releasing section. At dito ay tatawagin ka para sa releasing ng renewed O R mo at transfer ng rehistro na nakapangalan na sa inyo. At eto na nga ang itsura nila.
So yun lang po ang proseso sa pag-renew at transfer of ownership. Proceed po tayo sa pangatlong tanong. Magkano lahat ng nagastos natin? So ito yung breakdown, no? Sa emission test, meron tayong binayaran na six hundred pesos. C T P L Insurance, five eighty. Sa Land Bank, six hundred fifty pesos. Forensic Macro Test, one hundred pesos. Sa H P G Clearance, two hundred pesos. At transfer at renewal na merong three hundred twelve pesos for a total of two thousand four hundred forty-two. So, nasagot na natin ang tatlong tanong. Ganun lang po ang gagawin natin kung ang motor natin ay subject for renewal at saka subject for transfer of ownership. So hanggang dito na lang ang vlog natin and hopefully meron po kayong matutunan. Kita-kits po sa susunod na vlog natin and ride safe.